Vince Dizon, mabilisan ito. Secretary, magandang umaga. Si Joel Suweng po ito.
Good morning, sir.
Ay, good morning po, Joel, Weng.
Salamat at Ay, okay lang.
Good morning. Pasensya na ako. Ako hindi nakasagot kanina kasi
Okay lang po.
Walang problema.
dito kami sa naglilinis ho kami ng mga waterway dito sa Metro Manila. Kaya nagsimula ho kami ngayon.
Oo nga po.
Pasensya na po.
No problem. Pero ano bang disposition po ng DPWH dito po sa Navotas Floodgate at saka dyan sa Paco? Yung Paco, tama ba? Paco Floodgate ba yun?
Nasira nitong
Nasira po.
Opo, yung Estero de Paco po.
bagyo. Yes.
Estero de Paco. Sige po, ano ba?
Opo. Yung pong Estero de Paco floodgate, nandun po ako kahapon. Kasi nga po, nasira po yung floodgate. Yumupi dahil sa grabing pressure ng tubig na dinala nung bagyong Juan nung hating gabi ng Linggo, no?
Mm. Mm.
At madaling araw ng Lunes. So bumigay yung gate mismo at dahil doon hindi na magamit yung mga pumping station natin sa Estero de Paco. So pumunta ako doon kahapon, kinausap ko yung kontratista doon at ang maganda naman, eh, pasok pa tayo sa warranty period.
Uy, buti naman.
Mhm.
Ibig sabihin, pwede pa nilang gawin, 14 days ang hiningi nila para gumawa ng remedyo para lang maayos ulit, maibalik sa tamang lugar at mapagana yung pumps natin.
Mhm.
Pero meron ding 3 months lang para mapatibay pa lalo yung floodgate para kayanin na kahit na malakas na bagyo tulad nung Juan.
Okay.
Kaya lang ibig sabihin,
So yun po, sinimulan na po nila kahapon yung pagpapagawa.
oo, kaya lang Secretary, ibig sabihin 14 days pa magtitiis dyan yung mga kapuso natin ng mga binaha dahil doon sa pagpasok ng tubig.
Hindi po, ang ginawa ho natin, nagpatulong po tayo sa MMDA, magpapadeploy lang ho muna tayo ng mga mobile pumps sa tatlong barangay na naapektuhan nung nasirang floodgate sa Estero de Paco.
Mm. Mhm. Mhm.
So habang inaayos po yon, para kung tumaas ang tubig, may mobile pump po yung MMDA na maglalabas ng tubig papunta sa Estero para naman ho ano, no, hindi mahirapan yung mga kababayan natin sa Paco.
Mhm. Mhm.
Okay, wala namang anomalya dyan sa kontrata ng DPWH dyan.
Siyempre, titignan pa ho natin yon, no?
Okay.
Pero habang tinitignan natin yon, eh, kailangan solusyonan natin ng mabilisan kasi hindi natin alam kung may susunod na bagyo na naman na darating.
Mhm.
Eh.
Okay.
Yung sa Navotas po, sa Secretary, ano ang inyong hakbang doon?
Yun kasi
Yung Navotas po, nandun po tayo nung Lunes, no?
Opo.
At pinakita ho sa akin ni Congressman Toby Tiangco at ni Mayor John Ray na merong gap na nabutas dun sa seawall, no?
John Ray. Mm.
Sa Manila Bay. Ito po ay nasira ng barge ng isang kontratista, yung High Tone Construction. Siguro, naaalala niyo yung High Tone, no?
Mm.
Yan ho yung construction company ng kapatid ni former Congressman Zaldy Co.
Opo. Mhm.
Si Hi-Tone na naman?
Ang problema, High Tone muna naman, oh, High Tone.
Oo.
Yung po barge niya na may dredger siya, nabangga nung huling bagyo, Nabangga yung flood wall, nasira, nabutas.
Mm.
Ngayon po, 4 months nang nakalipas, hindi pa niya pinapagawa.
Aba.
So ang sabi ko kay Congressman tsaka kay Mayor Tiangco, DPWH na lang magpapagawa, pero kakasuhan na lang namin si Hi-Tone.
O gano'n na lang, oo.
Mm.
Dahil doon sa ginawa niyang pinsala doon, tapos kailangan balik niya yung perang gagastusin ng gobyerno kasi hindi na tayo makakapaghintay.
Oo. Totoo, sir. Ang dami, antay din na po ng basa Navotas.
O kasi, actually, paulit-ulit na lang yung problema dyan sa navigational gate na yan ng Navotas.
Nakakaawa. Oo.
Ano ba ang permanent
Permanent
Ay, iba pa
solution?
solution.
po yun, no? Iba pa po yung navgate, no? Yung navgate po, okay na, gumagana na po yung navgate. Okay na po yun.
Hindi nasira, Secretary. Hindi nasira ng bagyo.
Hindi po nasira ng bagyo yung navgate sa Navotas.
Alright.
Okay po yun, gumagana yun.
Mm.
Ang problema lang po, merong nabutas dun sa seawall sa may
Okay.
Oo, ayun. Oh.
Manila Bay, papasok ng Navotas. Yun yung nasira ng Hi-Tone na hindi pa niya pinapagawa.
Mm. Mm.
So, papagawa na rin natin, tapos kakasuhan na lang ho natin yun.
Kailan po umpisahan yung Secretary?
ASAP na po. Sinisimulan na ho yan in siguro today or in the next few days.
Mm. Okay, Secretary, mayroon pang mahigit 200 na mga kalye pong hindi madaanan sa mga lugar na binagyo ng uwan. Ano po ang direktiba ninyo sa local DPWH?
Lahat po ngayon, ongoing po lahat ang clearing operations natin.
Mm-hmm.
At the same time, yung pong mga nasira ay kailangan gawing passable muna habang aayusin natin. So, kagaya po nung Dipakulao Road sa Baler, sa Aurora, no?
Mm-mm. Yes.
Nasira ho ito ng storm surge. Pero as of yesterday po, passable na ho siya kahit light vehicles, pinapatag lang po natin yung daan, nadadaanan na ho siya, pero kailangan po ayusin ho yun. No?
Massive po ito.
So yun naman po ang susunod na gagawin.
Massive po ito.
Massive, nasira ho talaga.
Pero, opo, pero Secretary, may pondo pa po ba kayo? Sa dami po na kailangan yung kumpunihin.
Meron naman po, no? Yun naman po ang kagandahan. Nagkamot po ang ating Pangulo ng pondo. Sinabi po niya, lahat po ng kailangan ayusin, eh aayusin natin. No? So, lahat po ng pondong kakailanganin natin, eh, i-release na po ng ating Pangulo.
Okay. Baka bukas pwede kayo uli. Haba-habaan natin tong ating panayam, Secretary. Marami pa kami tatanong sa inyo. Eh.
Sige po, Kuya Joel,
Kinontrata ka na, Secretary.
Opo.
Weng, nandito lang ho kasi kami ngayon, no?
Sige po.
Opo, go ahead, sir.
Sinisimulan ng,
Mm.
Naintindihan po namin.
ilo-launch lang po ng Pangulo itong cleaning ng waterways natin sa buong Metro Manila.
Okay. Sec, thank you.
Secretary.
Salamat.
Sir, thank you.
Si Secretary Vince Dizon, thank you.
Salamat po. Salamat po. God bless po.
DPWH, mga kapuso. All right.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.